So, back to my vlog. Nagbabiyahe po kami guys, papuntang Iloilo, Roro. Kami ng asawa ko. So, ang dami pasahero sa Say hi to my vlog. My happy, happy, happy. So, nagbabiyahe na kami guys. Papunta kami
Batangas.
Batangas daw guys. So, dyan na muna kayo. Laki nitong bus ang aming sinakyan guys. So, God bless to us sa aming paglalakbay.
Ano tayo magtubig ah?
So, dito pa lang ako sa Damian. So guys, nakarating na kami sa Caticlan. Ano ka ma-edit to? Wala tayong wifi.
Mamaya daw.
Praise God, nakarating na kami. Takot ako baka malaglag yung cellphone. Ang laki nun, Mal, oh. Laki. Ano oras ngayon? Alas Ang ganda ng ano.
Cinco.
Ang, ang lawak. Andun guys yung Boracay. Andun yung Boracay. Caticlan na to dito. Haba ng pila.
Tulad ka.
So guys, nagbabiyahe na kami pauwi ng Iloilo. Ang daming pasahero. Nagsisitayuan.
Ganda ng mga puno. Oh. Tataas ng mga puno. Ano ba yun siya? Mahogany? Ay, ano tawag dyan? Jesus na. Hindi ka naman dyan. <laughs>
Gcash ka ba? May Gcash ka?
Walong oras pa ang biyahe papunta ng aming destination. Ah, tabi-tabi. Taas ng bundok. Sigsag din palang daanan dito. May beach din sa kabila. Ayun, oh. Ang dami ko nakikita niyog. Ang daming mga puno ng niyog. Oh, God will make a way where there seems to be no way. In love and strength, it's your day. Gotta make a way for me. He will be my guide. Open close into my side. Ang daming saging, saging. Nakaka-enjoy din pala guys pag nagbabiyahe ka ng Roro. Nakaka-enjoy din pala. First time ko mag-Roro. So guys, mahaba pang biyahe namin. So see you later.